Na-appreciate ko yung ganitong mga ginagawa nila. Kasi kung hindi sa kanila, dahil sa kanila, eh hindi malilinis itong kalsada.
Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. We against the clock.
Dito tayo ngayon guys sa kalsada kasi pagtimpla natin yung mga naglilinis ng kalsada. Kasi isa sa napakalaking tulong yung mga uh, naglilinis ng kalsada. Kabilaan pala yun. Kasi nagpunta kami dyan,
Trese.
trese.
Oo, sa kabila.
Doon wala na. Ah, dito lang. Doon meron pa. Sige. Bigyan natin sila ng ano, almusal. Nakakatuwa naman tingnan itong ginagawa ni ate. Tama, nililinis nila yung kalsada. Nagkape ka na?
Hindi, okay lang po, tapos na po.
Hindi, timpla, libre lang naman to. Wala namang bayad. Kasi nag-aano kami, nag nagba-vlog kasi kami, inaano namin yung mga naglilinis dito sa kalsada.
Ah, ganun.
Opo. <laughs> Kasi syempre, nakakatuwa yung ginagawa ninyo. Libre lang naman to. Walang bayad. <laughs> Tsaka pandesal.
Okay lang po kasi ng pandesal. Kayo na lang.
Sana may pandesal din. Hindi, para talaga to sa inyo eh. <laughs> Para talaga to sa inyo. <laughs> Kasi para talaga to sa inyo.
Ah, sinagbigay po niyan.
Uh, yung nag, nag-aano kami, nagtitinda kami ng ano, tapos yung kita namin, binibili namin ng ganito. Nagpapakain din kami sa ano, sa yung mga natutulog sa kalsada.
Oo.
Ah, nag-ano kami noon, nagbibigay kami doon.
Kasama pa ako,
Ha?
kasama pa ako sa
Saan? Diyan sa unahan? Sige po. Saan natin ito ilagay? Magkape ka muna, mamaya maya na yan.
Yung poste na yun doon.
Oo.
Hanggang doon pa ako.
Nakakatuwa naman, no? Kaya walang na ano nagulong ng mga motor eh. Salamat po ah.
Salamat!
Oo, magkape ka na dyan.
May grasya tayo!
<laughs> Hello po.
May grasya! Magpakape sila!
Good morning.
Maraming salamat!
Nag nagpapakape kami ng libre. <laughs> Tara.
Uy, thank you!
Oo, kayo talaga yung hinahanap namin. <laughs>
May grasya!
Tara.
May kape tayo.
Oo, kasi para talaga sa inyo to.
Thank you.
Wow, grabe naman yan. Ang aga-aga, may libre kape. Oh my God!
Dapat ka, dapat kanina pa kaming madaling araw eh.
Saan pa kayo galing?
Kas doon sa may ano, dyan sa may Western Bicutan lang kami, dyan no. Ang akala ko nga nandun kayo sa sa may Santo Niño kasi doon yung ano nyo eh. Oo. May mga kasama pa kayo doon? Mara ang?
Kahabaan. Di ba yung kalasa, yung may tent?
Ah.
O, dyan na lang po sila.
Ah, okay.
Ang iba kasi nauwi na, natsambahan nyo lang kami na nagsama-sama, pero minsan, nauwi na yung iba. Ay, pagkatapos yan, pabutan nyo pa yung iba doon.
Ah. Ah, okay, sige, sige. Ayun guys, so meron tayo ditong naispatan naglilinis ng kalsada. At malaking tulong to sa kanila. Um, makapakain tayo kahit na kape lang saka ano, saka pandesal. Malaking tulong na to para sa kanila. Toto! Kaya? Oo.
Okay po. Mother, tama na ito, baka makita din ito, mother.
Kape-kape.
Yan na lang yan sa sako man.
Diba? Ang linis nila dito sa kalsada.
Thank you, thank you. Maraming kape.
<laughs> Marami po yan. <laughs> Masalamat.
Salamat na lang.
Nagba-vlog po kami. Nag <clears throat> three D Warriors po.
Yan ang gusto ko.
Nag three D Warriors. three D Warriors vlog yung ano namin, page namin. three D.
Ready?
Oo, Warriors. Nagtutulong din kami sa ano, yung mga natutulog sa kalsada. Ah, nagtutulong din kami doon. Pero ang ginagawa namin, nagbeben nagbebenta kami ng ano, ng yung mga donut. Tapos yung kita namin, yun ang itinutulong namin sa ano.
Vlogger sila.
Opo, nagba-vlog po kami. <laughs> Sabi ko, dito tayo sa mga tumuto, nagwawalis ng ano, kalsada kasi malaking tulong to sa mga nagmumotor. Kasi ako, nagmumotor din ako, kaya nadadaanan ko yung mga ginagawa nyo dito.
Ano yan? Libre yan? O binibenta?
Libre po yan.
Ah, libre po kayo libre.
Oh. Kuha kayo ng pandesal.
Pwede na ba kung ito?
<laughs> Sige.
Bili mo pambili. Ay, wala, wala pa naman kami ano.
Sige na po, kuha, kuha po kayo ng mga ano. Oo.
Wala pa kami.
Kape kayo, libre. Na, alika, na, nanay.
Kape.
Halika.
Kape kayo kape.
<laughs> Kuha kayo ng pandesal.
Oh, follow nyo sila.
<laughs>
Ano pong ano ninyo?
three D Warriors po yung ano namin.
three D Warrior.
Warrior?
Oo, baka may mga anak kayo na ano, na, <laughs> oh, pandesal kayo.
Sige po. Wala kayong mga sticker?
Wala pa.
Wala pa, bago lang kayo?
Opo, mm, kakaano lang din namin.
Ano nga to? Palibre makeup, permas ba to? <laughs> Hindi.
<laughs> Nagba-vlog po kami.
Ah.
Nag-aano kami sa mga mat- senior, sa matanda na na nag, natutulog sa ano.
Thank you. Sa mga mambintay, sa mga...
Oo.
Sige, follow ko kayo.
Ganun. Sige po. Kuha kayo ng ano.
Minsan sa ano kami, minsan
Minsan sa Magallanes kami nag...
Maganda naman po yung ginagawa niyo.
Ah, wala namang ano, kaya
Katulad po nito.
Nagre-reels din kami.
<laughs> nagre-reels din kayo. I-follow namin kayo. <laughs> Usong-uso kasi yung reels ngayon eh. <laughs> Malaki din yung ano.
Ako, maraming salamat. Kayo na yung almusal ko.
Iano na lang natin yung isang
Ah, kasi sabi ko na ano.
Ano? Sobra na, sobra na almusal ko. Oo nga.
Ah, kuha po kayo.
Ay.
Kuha kayo nanay ng ano, ng pandesal.
Madali. Thank you, thank you.
Oo, kasi
Salamat.
meron.
Salamat.
Meron ba kayong kasama?
Oo. So yan guys, meron tayong natulungan. Ang sarap sa pakiramdam na ano, na nakakatulong tayo. Na-appreciate ko ng sobra yung ginagawa nila dito kasi isa akong bikers. At the same time, isa din akong uh, nagmumotor. So napakalaking tulong yung ginagawa nila dito sa kalsada na napakalinis naman <laughs> talaga. Kitang-kita nyo yung kalsada. Sobrang linis ng kalsada natin. So napaka ano nang ginagawa nila. Mahirap yung ginagawa nila guys kasi biruin mo sobrang laki <laughs> nitong kalsada. Tapos nililinis nila. Kaya ayun, isang pasasalamat itong ginagawa natin. Kahit kape sa kapandesal to guys. Kita nyo naman yung pasasalamat nila, sabi ni nanay. Yun na lang daw yung almusal niya. Diba? So, yun. Huwag tayong magsawang tumulong. Kami pa tong kape na binili namin. Tingnan natin. Gano'n kami, nagpapakape kami ng libre. Baka gusto mo po sa kapandesal. <laughs> Sa mga naglili, meron kami mga kasamahan nyo doon na ano. Oo nga, libre lang po yan. Binibigay po namin. Wala po, nag-ano po kami, kasi kami, nagbablog po kami, yung pina, mamimigay kami ng ano, ng mga libre lang. Timplahan ka po namin. Libre lang naman po ito.
Parang gutom ko naman ako.
<laughs> Oo, may, may pandesal dito, tara. Dito pare. Dito.
Kaya kasama mo doon, nagkape na rin.
Yung mga kasamahan nyo doon na madami, nagkape na rin, nadaanan namin.
Ay, ako na wala.
Libre lang naman po yan.
Kakain na sila doon, ah. Di ba may ano ka? May ikot sa kalsada. Meron na ba? Ay, sa dulo. Ewan. Hindi, hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko pa nabasa.
hindi.
Doon na kilala sa ano eh. Narinig ko na. Kaya
Ayan guys. Meron dito.
yung mga nag-enjoy, yung iba.
Nakita natin. Bigyan natin si ate. Ito, ate. Tapos kuha ka ng pandesal.
Marumi kamay ko.
Hindi, okay lang yan. Parang ano, wala namang ano to.
Ayan o sa... Um, uh,
Damihan mo.
Hindi, isa lang.
Hindi, baka na. <laughs> Isa lang talaga.
Kaya lang ako, di ama ako masa, maano sa pan.
Ah, sige po. Tara. May mga kasamahan ka po ba doon sa unahan? Meron pa?
dalawa.
Sige. Ah, sige.
Dalawa na
Puntahan natin. Tara. Salamat po. Kuha ka ng pandesal. Binili namin yan doon sa ano. Kapakape kami. Libre lang po, saka pandesal.
Kape lang na lang.
Kape na lang, sige po.
Wag, wag na lang ano, ito na lang.
Huwag na timplahin.
Ah, wag na timplahin.
Sa inyo na lang ng isa sa bahay ko na lang din.
<laughs> Ah, sige po, sige. Thank you po ah.
Salamat.
Pandesal, baka gusto niyo.
Sige, sige, salamat.
Ah, sige.
Thank you, ha.
Thank you po, thank you. Opo, tara. So, ayun, kumuha na lang si ate ng kape. Sa bahay na lang daw nila timplahin. Kasi busy din sa kakalinis ng kalsada. Siyempre. Anak niyo po yan, ate? Anak niyo? Ah, sige. Ay, parang nauga to ah. Ayan, lagyan natin ng kape. Saka almusal. Sige. Salamat! Tara. Uh, uwi na tayo guys.